Hello guys, na ito yung ano ka skin. Na ay, ito lang ganun ginamit. Pwede mo iba-iba kulay si R R. You know, R R.
Kulangot.
Si Kulangot. <laughs> David. David. David Villa. Dito lang kanina yung ginawa kanina skip. Dito lang galing yun eh. Diyan lang.
Crush skin. Sino crush skin dapat?
Dito. Dito tayo, dito ko tayo, dito kayo hanap ng skin. Kaya nyo na yun ng glow. Parang dito kayo humanap ng skin. Kahit ano. Hindi ka sunod ko yung tayo. Dito ka, dito kayo hanap ng skin. Ano, meron TikTok. Kahit ano, ang dami.
Ano? Si ano? Si <laughs>
Reka. Ako lang. Ano, cute ni Reka dito. Ay, di, wala ito kamukha ni Reka. Ano.
Hanapin si Rika.
Ito, Reka. Pwede mo ito batuin ni Reka. Yun, pwede mo batuin yan.
Hanapin mo na si Mikey.
Ito si ano, oh, si Nude. Ito si ano ito. Sino yata ito? Ito yata si ano.
Si Pangit.
Si Ira. Ira.
Si Aya.
Yun, may kulay pink.
Hanapin
Mini na ito. Ano? Sino ito? Parang
si Kulangot.
hindi ko lagi si Kulangot. Bro, Kulangot dyan eh.
Ang pangalan Kulangot.
Ito yung kanina dating binato ko ah. Ito yun. Ano, yung dating binato ko. Yun o, mga hero ang dami. Ito yung binato kanina ni ano. Dito lang kayo manili. Kailangan nyo lang sa inyo. Kung gusto nyo piliin, mamili na kayo. Madami ano, may Pokemon. Ito, Pokemon.
Gago natin kay si Kika Bibol.
Yan. Ito na. Gawa na tayo ulit. Pokemon ito, Pokemon. Hala.
Live to guys, live.
Kuya, nahanap na.
Nahanap? Isang paraan para makipag-video chat sa mga kababaihan sa buong mundo, anumang oras, kahit saan. Nakita mo na ba ito?
Dali, sabihin mo sa akin, ano ang paraan para malayang makipag-chat sa mga babae sa buong mundo?
Alam ko, alam ko, Bigo Live ito.
Libre ba ito?
Ang parehong video chat at video call ay libre. Pwede mong ikonekta ang mikropono sa babaeng streamer. Magkaroon ng isa sa isang pribadong chat o pumunta sa live ng mga pangrupong chatroom.
Paano kung walang pag-uusapan? Paano kung hindi sumagot ang ibang tao?
Hindi yun mangyayari. Ang mga tao sa Bigo Live ay napakasigla. Pwedeng itugma ka ng ringmag sa mga taong kapareho mo ng mga interes. At mayroong multiplayer na laro tulad ng Draw and Guess, Truth or Dare para tulungan kang masira ang yelo. Ang link ay nasa ibaba mismo ng video. I-click para sumali ngayon. Sumali sa Bigo Live. Makipag-ugnayan sa iyong paboritong babaeng streamer.
Sasabihin ko dito, masigla ka.
Hmm. Yung tas eh, ito. Ano lang ito. Pwede din palitan ng kulay blue.
Ayan.
Yung buhok niya, palitan mo din. Yung buhok niya.
Pokemon siya, Pokemon.
Yung buhok niya, kulay brown.
I'm Pokemon!
Ay, bakit?
Yun na, Pokemon yung skip ko. Yun na kasi ginagawa yun eh.
Nilagyan mo ng dugo. Lagyan mo kasi ng dugo. Para pag naputol, may dugo. I'm Pokemon.
Ano.
Pokemon, Pokemon. I'm Pokemon, Pokemon, Pokemon.
Blue ang mata. Save na!
Pokemon, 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 save na Pokemon, Pokemon.
Anong pangalan ba nito? Pokemon?
Pokemon.
Pokemon! Ay. <laughs> Po Pokemon. Pokemon. Yan.
Pokemon.
Pokemon.
Pokemon. Nun daw. Pokemon.
Okay na. Pokemon.
Pokemon Pogi.
Hmm. I wonder where I put my phone.
Find your phone by Clap Finder. Try it now.
Try it now.
Tinago ko makita kami boy. Ay, nakuha ko na sa dapat. Tinago-tago pa niyan. Pero ha, kita ko rin sa wakas.
Hindi na maano ito eh.
<laughs> Pero hindi ilagay. Ah, ilagay ngayon.
Ngayon lang po guys. Kung gusto niyo pa mamili at igagay nyo lang yan at ibabak nyo at ilalagay dito X, ibak. Ganun. Okay, maru at dito, hanap nyo ulit ito. Ayan o.
Pokemon, Poke, Pokemon.
Ano, Pokemon, David Villa, R R, Kulangot. <laughs>
Di, Copy David, Copy David, Copy David, Copy David, Copy David, Copy David, Copy David.
Hello, copy, David. David. Ang mamili lang kayo ulit. Bye-bye.